Guys, ito po, napakamura ng kontrata ni Foreman. Two-story house, ito po makikita nyo mismo yung loob ng bahay. Full finish, napakaganda at meron pa po siyang balcony. So guys, bali ito po ay tatlong kwarto at dalawang C R. At ito po ang sukat on the floor, baba twenty by twenty feet at sa taas twenty by twenty feet. So ito po, siyasatin natin at panoorin natin yung loob ng bahay nito. Tunay nga talagang sulit na sulit ang kontrata dito kay Foreman at malalaman nga natin kung magkano ito at pwede niyo siyang kontakin. Nasa dulo po ng video ang kanyang F B at number at pwede niyo pong mag-inquire sa kanya or mag-comment kayo dito. So ito po yung loob, tingnan natin hanggang taas.
Apel suga. Kaya pila ko na. Ah, kuan, kwarto. Yeah. Nine, twenty, twenty-one. Ah, twenty-one.
So guys, ayan po't nakita natin yung loob mismo ng two-story house na ito. Talagang napakaganda, fully finished po. Ayan nga po't nakikita natin, quality at maayos ang pagkatrabaho. So if, if ever na interesado kayo kay Foreman, ito po ang kanyang F B, si Foreman Ruben Monleon. At siya po ay taga Davao. So guys, ayan po. So ang tanong, magkano ang kontrata dito? So ayon kay Foreman, sa ganitong sukat na twenty feet by twenty feet, taas baba, may balcony po siya na ang sukat ay ten feet by eight feet at lahat po ito full kontrata, fully finished. Ito po ay nagkakahalaga ng one point eight million pesos.